Hello guys, good morning. Umiiyak yung bata. Aalis kasi yung mama. Hindi pa ako nang hilamos. Hindi kasi nag ano yung tubig namin. Wala. Walang tubig. Daming gumagamit kaya mahina yung tu- tubig namin. Kumusta kayo dyan guys? Kumusta mga YouTube ninyo? Mga watch hour ninyo? Ako, aywan ko kung meron na akong uh, dollar seventy-eight. Pero panay ang sabi may document requirements na nawawala, missing. Ang dami ko nang sinend na kailangan daw ng tax residency. Iwan ko, di ko, hindi pa ako nakapunta ng munisipyo. Pag hindi ko nakuha yung sahod na titigilan ko na yung pag-YouTube. Dahil bakit kasi ano, nag-apply ako ng Singapore, yung sabi Singapore, approve naman. Tapos mayroon pa talagang document missing, naghihingi ng tax residency. Baka i-hold nila yung sahod. Pag ano, pag di ako nakakuha ng tax residency, ay titigilan ko ng pag-YouTube. <laughs> Pag hindi ko nakuha yung sahod ko. Hmm. Paano sabi, required, required. Tapos ang, ang daming, ang laki ng nagpapadala sa akin. Tapos ano, dati seventy-two last, last April. Dami nagpapadala sa May. Pagtingin ko pa seventy-eight lang. six dollars lang naka, naka ano, nakadagdag. Bakit kaya? Dati-rati pag may magpapadala, ang lakas, ang taas, tumaas agad ng revenue ko. Pero ngayon, isang buwan, six dollars lang, daming padala. Baka ano, baka yun, sharing. Buti pa kayo dyan. So ngayon, mag-a-arrange-arrange. Tuwing umaga, ito ang aking daily routine. Pero pag napagod ako, naku, hindi ako nag-open ng tindahan. <gasps> Gumagala ako.
May nakarelate ba dyan? Wala kasi akong amo. Walang trabaho na halimbawa yung hindi ka pwedeng mag-close, ano pa. Hindi ka pwedeng lumiban. Kailangan araw-araw ka nag-open. Pero ako guys, pag minsan naboboard na talaga ako, nagsasara ako ng tindahan. Tapos pumapasyal kami. Hmm. Ganyan ang mga gawain ko. Sakit yung ulo ko. Para akong lutang. Hindi ko alam kung bakit. Ito guys, tip daw to pag umaga. Pagkagising mo, ganyanin mo pala. Ganyanin mo yung ano kamay mo. Hala, ganyan. Pag uminit na yan, ganyan, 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 ganyan. Pag uminit na, ganon mo sa mukha. Hmm, huwag kang mahiya kung pumapangit ka. Hmm, parang ano daw yan, massage. Makapagpabata daw yan. Char. Pabata na ba ako nito? Hmm, balik. Yan daw mga ginagawa ng ibang mga kababaihan sa ibang bansa. Mm-hmm. Alam mo yung mga in, yung mga singkit. Yan. Mm, bumibika yung ilong ko. Massage daw yan, parang nagpipislift ka. Massage therapy. Gawin nyo na. Char lang. Sa bahay kasi, paggising ko, pagbangon, diretso agad dito sa kantin. Kaya di na ako nakapag ano-ano doon. Dito na lang ako. Hmm, ganun. Hmm, bumubuka yung ilong kong pislat. Hmm. Isa pa. Hanggang three times or four hanggang sa gusto mo. Yun daw sikreto na ibasa ko yan guys sa, sa YouTube. Pinapainit daw nila yung kamay nila. Palad. Sa pag ginaganyan sa mukha. Tuwing umaga, ginagawa nila yan. Ako, matagal na hindi na ako nakapag, naka, ganon, ganin, ngayon lang. Ngayon ko lang naalala. Para, parang nagpapamassage ka daw ng mukha. Hmm.
Mag-shout out ako. Shout out sa mga YouTubers, sa mga kaibigan sa YouTube na hindi nagkikita sa personal pero friends sa YouTube, lalo na yung founder ng Y-Fighter, si Sis Ems Velarde. Sobrang friendly. Shout out sa'yo dyan, founder. Thank you sa walang sawang suporta sa mga member mo. God bless you always. Ang bait. At kay Sis, ano, Maricel Escoben at saka si G C and A C Gabs. Sino pa? Si Sis Sexy Ko. Shout out sa inyo dyan. Mm, thank you sa mga pag-manage ng ating premiere. Ang bait-bait ninyo, ginagawa talaga ninyo pa kahit walang sahod, para lang ano, nakakatulong kayo sa kapwa. Ang bait-bait ninyo. Yung iba dyan, hindi talaga nakikialam sa mga Facebook kasi sa mga YouTube, YouTube na yan. Lalo pat nasa ibang bansa, ang daming trabaho. Pero kayo dyan, nagawa nyo pa talagang isingit ang pag-manage ng playlist sa mga premiere. Eh kung wala kayo, wala naman talagang manonood sa amin ng mga small YouTuber. Mm-mm. Meron pero kukunti, ganun. Tapos minsan pa nagpapadala pa sila. Tulong na rin. Tulong sa ating mga, lalo na dito sa Pilipinas, yung mga YouTuber na katulad ko, na walang inaasahan kundi yung mga padalang padala, yung mga palipad, at saka yung mga grupo na nanonood. Thank you, thank you so much. God bless you always. Sis Ames Velarde, si Sisiko, si Maricel, si Gabs, sino pa yung iba? Si yung mga bago dyan, si Ma, uh, Sis Angeli, Angeli, oh. Tsaka si ano, may mga bago dyan sa hindi ko masyadong na nakilala. Thank you sa mga chicker, sa lahat ng mga nag, na hindi ko nabanggit. Alam ko na alam nyo na sino kayo, na kayo yung mga katulong nila Sis Ems na nagmamanage ng playlist ng premiere. Maraming maraming salamat sa inyo kasi uh, sa sinabi, sa ulitin ko na sa dinami-dami ng inyong ginagawa ay nagawa niyo pang i-manage ang playlist. Kami nga dito na manunood lang, mag-play lang kahit isang cellphone, parang nahihirapan na. Ang dami pang mga ginagawa, pero kung hindi dahil sa inyo, aywan ko lang. Kayo nga dyan, ang dami-dami mga ginagawa, pero nagawa nyo pa rin. Kahit hindi nyo kilala yung mga kagrupo nyo in person, pero Pinagtiyagaan nyo kami. Salamat ng marami sa inyo. Sana pagpalain kayo ng Poong Maykapal palagi. Thank you. Okay lang sana kung nagla-live kayo. It kasi mapapanood namin. Mag, ano, ma- makaganti man lang sa mga mga sacrifice, sacrifices na ginawa ninyo. Minsan pa eh, na ano kayo, na stress dahil walang mga ano yung, walang mga proof. Na stress pa talaga. Thank you so much guys. At saka yung pagkamatulungin ninyo kapag mayroong mga katulad ko, hindi ako marunong nung una kung paano mag ano magkuha ng proof na mabilisan. Si Sis ano Maricel yung nagturo sa akin. Ang galing. Hanggang ngayon, marunong na ako. Hindi kasi ako marunong sa mga ano dyan, yung paggamit ng mga gadget-gadget, cellphone lang. Ultimo yung ano namin, yung laptop, hindi ko nagagamit. Na, na, ayoko na rin isipin mabuti, yung parang naano yung isip ko. Sabi ko, ang dami nito, saan tayo dito? Eh, ayun yung laptop. Pinanonoodan lang ng movie. Hindi ko talaga alam. Tapos, ayoko ng, ano yung utak ko. Kapag kasi masyado akong nag-iisip, ay, nalulutang ako, sumasakit yung ulo ko. Kaya ayoko na, tama na itong isang cellphone. Isang cellphone. Tama na. Tapos ano yun, pag-play, doon na ako. Ayoko na doon sa laptop, sumasakit yung mata ko. <laughs> Ayoko na rin guluhin yung utak ko. Oh my God. <laughs> Minsan kasi nagka, muntik na akong magka-anxiety dahil sa mga sakit-sakit. Kaya pag na ano, pag nag-iisip ako ng matagal, nalilito ako. Kaya ayoko na. <gasps> Baka mabaliw ako, char. <laughs> Okay, okay guys. Salamat, salamat sa inyong panonood. Naway pagpalain kayo palagi ng Maykapal. At sana lang ay yung mga katawan natin, health natin, uh, lalo na kayo dyan sa mga sa ibang bansa, nagtatrabaho kayo, eh, alagaan nyo ang health ninyo guys, kasi ang hirap-hirap pag magkasakit, lalo na malayo sa pamilya. Okay lang kung andito kayo tapos malapit kayo sa akin, alagaan ko kayo. <laughs> Totoo yun. Hindi man sa buong buhay mag-alaga, pero paminsan-minsan makapunta, makabisita, ganon. Kaya payo ko sa inyo, alagaan yung sarili nyo, huwag masyadong magpuyat, mag-isip. Uh, sa tuwing Sunday, kapag nag, ano kayo, nag, Nag-pray, mm, gumala kayo, mag-enjoy, tumawa, kumanta, sumayaw. Para naman yung mga pagod ninyo, mga stress sa trabaho at pagkakamiss sa pamilya ay mahibsan, di ba? O, alagaan nyo talaga ang sarili nyo. Ang hirap magkasakit. Ako nga ni dito, andito yung pamilya ko, pero nasasaktan pa rin ako kahit pag mayroong, mayroon kasi akong dala-dalang sakit, pero hindi ko na masyadong iniisip. Sabi ko, ang Panginoon lang naman ang may alam kung hanggang kailan tayo magtitiis at mabubuhay sa mundo. Okay guys, thank you for watching. Hope you like it. I love you all. Babush!